Mga par, may na-discover tayo ditong isang pyesa na ikinakabit sa Honda Beat mo or sa Honda Click mo. Kung yang unit mo na yan, kung yang motor mo na yan, laging nag-iingay yung panggilid mo gawa nung crankcase bearing. Madalas kang magpalit. Pag nagpalit ka is umiingay na ulit. Ito yung pyesa na na-discover natin na magpapawala ng ingay niya. Hindi ko pa ito naikakabit sa aking Honda Beat kasi yung Honda Beat ko is madalas akong magpalit ng crankcase bearing. Nagpapalit ako, tapos mga ilang weeks lang is nag-iingay na naman. Ito na siguro ang solusyon. Sana maging epektibo to pag nakabit ko na.
Ito yung stock na nut natin. Tapos ito guys yung bagong bili natin pyesa. Yan yung ipapalit natin dyan. Diba? Ayos, diba? Tapos tatanggalin natin tong tanso dito sa gitna para magkasya. Di kasi ito papasok kapag di natin tinanggal yung tanso. Pwede sa Beat at sa Click. So ayun guys, natanggal ko na yung tanso sa gitna. So ito yun guys, yung mabisang pantanggal ng garalgal, no, na nabili natin. Sukat natin. Kasya naman, nasukat ko na. Ayan siya. Alright guys, naikabit ko na. At itetest natin, no. So ayun guys, as you can see, no, at naririnig nyo rin na okay na, wala na siyang maingay, unnecessary na noise dyan sa panggilid ko. Diba? Napaka mabisa yung nabili kong pyesa na yun.